Nagbabalik ang PTV Balita Ngayon. 250 indigent senior citizens sa Metro Manila ang buena manong nakatanggap ng dobleng social pension nila mula sa DSWD. Pinangunahan mismo ni First Lady Liza Araneta Marcos at DSWD Secretary Rex Gatchalian ang ceremonial payout para sa mga senior citizens sa DSWD Central Office sa Batasan, Quezon City kahapon. Sa bisa ng Republic Act 11916 o ang Social Pension for Indigent Seniors Act, itinaas sa 1,000 pesos mula sa 500 pesos ang buwanang pensyon ng indigent senior citizen. Tumanggap ng 6,000 pesos na pensyon para sa 6 na buwan ang bawat benepisyaryo. Nagpasalamat si Secretary Gatchalian kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa mabilis na pagpapatupad ng batas na naglalaan ng 100% na pagtaas sa buwanang pensyon ng mga mahihirap na senior citizen. Ayon sa kalihim, makakaasa ang mga senior na mananatili silang prioridad ng ahensya at sila ay hindi maiiwan sa bagong Pilipinas. Tiniyak din ng kalihim ang aktibong pakikipag-ugnayan sa National Commission of Senior Citizens para sa karagdagang pangsuporta sa sektor. Pinasalamatan naman ni First Lady Liza Araneta Marcos ang DSWD at mga social worker sa kanilang dedikasyon na tulungan ang mga nakatatanda sa lipunan. Kabilang sa maituturing na indigent senior citizens ang mga matatanda na, may karamdaman, walang permanenteng pagkakakitaan o wala ring regular na suportang natatanggap sa kanilang kaanak at hindi tumatanggap ng anumang pensyon mula sa gobyerno. Ayon sa DSWD, halos 50 bilyong piso ang pondong nakalaan para sa programa para sa mahigit 4 na milyong indigent senior citizens na pasok sa social pension program para sa taong ito. Inanunsyo ng Department of Agriculture na bumilis ang paglago ng sektor ng agrikultura sa 1.2% noong 2023. Ito ay batay sa ulat ng Philippine Statistics Authority o PSA. Kabilang sa nakapag-ambag sa paglago ng sektor ng agrikultura ang mataas na produksyon ng poultry at livestock at mataas na ani ng mga prutas at palay. Ayon kay Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel, ikinalulugod niya na nakapag-ambag sa paglago ng ekonomiya ng bansa ang sektor ng agrikultura noong nakaraang taon. Kumpiyansa naman ang kalihim na mas mahihigitan pa ito. Batay sa datos ng DA, nasa 20.06 na metric tons ng bigas ang naani noong 2023 na nakatulong na mapababa sa 3.5 million metric tons mula sa 3.8 million metric tons ang iniangkat na bigas noong 2022.
Tiniyak naman ni Laurel na mas patataasin pa ang farm inputs, post-harvest at storage facilities at magtatayo rin ng mas maraming irigasyon ng DA alinsunod sa layunin nitong i-modernize ang agrikultura, matiyak ang food security at maiangat ang kita ng mga magsasaka. Ngayong 2024, nasa 167.5 billion pesos ang pondo ng DA na mas mataas ng 5% kumpara noong 2023. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang updates, i-like at i-follow kami sa aming mga social media account. Ako po si Dominic Almelor para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas. Magandang hapon.